Ayon sa pag-aaral, mas malala ang kalagayan ng pamumuhay sa mga slum kaysa sa mga pinakamahihirap na lugar sa kanayunan. Kulang ang akses ng mga residente sa tamang sanitasyon at malinis na kapaligiran, kung kaya't sixty-six percent sa kanila ay walang sapat na paraan para itapon ang kanilang dumi at madalas ay gumagamit ng bukas na hukay o ilog para dito. Ang mga slum ay mga lugar sa lungsod na may maraming tao at limitadong espasyo at kalidad ng tirahan. Sa videong ito ay ating talakayin ang mga pinakamalalaking slum area sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. eight. Floodway Pasig. Ang ikawalo sa ating listahan ay ang Floodway sa Pasig City. Ang mga tao dito ay naninirahan sa tabing ilog. Ang mga komunidad ng mahihirap na naninirahan sa lugar ay madalas na binabaha, walang magandang tirahan, sariling palikuran at kawalan ng trabaho. Kaya't naging prioridad ang pagtugon at suporta sa kanila. Sa harap ng patuloy na paglobo ng lungsod at pagbabago ng klima, ang floodway sa Pasig City ay naging isang kritikal na sentro ng pansin para sa pag-unlad ng syudad at pagsisikap sa kagalingan ng lipunan. Ang layunin ng programa ay mapabuti ang kalagayan ng mga residente, bawasan ang panganib ng baha at mahanap ang pangmatagalang mga solusyon para sa mga taong nangangailangan. seven. Dagat-Dagatan, Navotas. Ang Dagat-Dagatan ay isang barangay na matatagpuan sa Navotas City. Ito ay kilala bilang isang lugar ng mga squatter o slum kung saan may mga informal na tahanan at mahirap na kalagayan ng pamumuhay. Ang lokasyon ng Dagat-Dagatan ay malapit sa silangang baybayin ng Navotas, harap ng Manila Bay. Ang mga residente sa Dagat-Dagatan ay karamihang nasa industriya ng pangingisda at kaugnay na hanap buhay dahil sa kalapit ng lugar sa baybayin at sa daungan ng mga bangka sa Navotas. Ang mga bahay sa Dagat-Dagatan ay halos gawa sa mga improbisadong materyales tulad ng bakal, kahoy at tarpaulin. Dahil dito ay may kawalan ng mga pasilidad at infrastruktura na naging hadlang sa pagkuha ng malinis na tubig, mga palikuran, pangangalaga sa kalusugan at edukasyon. Dagdag pa ang kakulangan sa wastong pamamahala ng basura ay nagdudulot ng mga problemang pangkapaligiran na nakakaapekto sa komunidad at kalapit ng mga lugar sa baybayin. six. Bagong Silangan, Quezon City. Ang Bagong Silangan ay isang lugar na puno ng mga kabahayan ng maralita na matatagpuan sa Barangay Bagong Silangan, Commonwealth, Quezon City.
Noong dekada seventy, ang mga taong naninirahan sa kalsada mula sa gitnang Maynila ay inilipat dito, na may layuning magbigay ng bagong pag-asa at panibagong simula sa mga residente na dating nakatira sa mga slum area sa Tondo. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang bagong silangan ay nagiging isang slum area na rin, kung saan hinaharap ng mga naninirahan ang mga hamon tulad ng kawalan ng maayos na tirahan, limitadong akses sa edukasyon, at kakulangan sa mga pangunahing serbisyo. five. Batasan Hills, Quezon City. Ang Batasan Hills ay matatagpuan sa Quezon City at orihinal na binuo upang maging sentro ng pamahalaan ng Pilipinas. Ito rin ang kinaroroonan ng Batasang Pambansa Complex, ang pangunahing tanggapan ng Kongreso ng Pilipinas. Gayunpaman, mayroon ding malaking bilang ng mga informal settlers sa lugar. Noong una'y tinatawag itong Constitution Hill dahil sa mataas na lugar na itinalaga bilang sentro ng pamahalaan. Ngunit sa kasalukuyan, ang Batasan Hills ay karamihan ng tirahan ng mga informal settlers. four. Baseco Compound, Manila. Ang Baseco Compound sa Maynila ay isang malaking komunidad ng mga squatter na matatagpuan malapit sa baybayin ng Pasig River. May humigit kumulang na forty-eight thousand residente rito at karamihan sa kanila ay mga bata. Sa paglalakad sa makipot at masikip na mga eskinita nito ay kitang-kita ang laki ng komunidad na ito. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy at sobrang magkakadikit at tila walang katapusan sa pagtayo sa tabi ng ilog. Marami sa mga naninirahan dito ay matagal nang naninirahan at karamihan sa kanila ay nagmula pa sa malalayong probinsya upang maghanap ng trabaho sa lungsod. Sa kabila ng laki nito, kulang pa rin ng samot-sari at maayos na oportunidad sa trabaho ang Baseco Compound kumpara sa ibang bahagi ng Maynila. Hinaharap ng komunidad ang maraming hamon tulad ng mababang kalidad ng mga bahay, kawalan ng sapat na malinis na tubig at limitadong paraan para kumita ng kabuhayan. three. Payatas, Quezon City. Ang Payatas ay isang paligid na naitatag sa isang tambakan ng basura sa Quezon City. Tinatayang may eighty thousand katao ang naninirahan sa lugar na ito. Ito ay dating agricultural na lupa na naging isang malaking tambakan ng basura at may sukat na thirteen ektarya mahigit, fourteen taon na ang nakakaraan. Nang ipasara ng gobyerno ang tambakang basura ng Smoky Mountain sa Tondo noong nineteen ninety-five, maraming basura ang napunta sa Payatas dump site na nagresulta sa pagkakatatag ng isa pang malaking komunidad ng mga mangangalakal ng basura. Sa kasalukuyan, may mga pagsisikap na ginagawa upang mapabuti ang kalagayan at ang tambakan ng basura ay naging isang magandang pasyalan, kung saan naalis na ang bundok ng basura mula sa lugar.
two. San Andres, Bukid, Manila. Ang San Andres, Manila ay isang distrito sa Pilipinas na kilala sa mga matataong urban na lugar. Bagamat ang lupaing kinatatayuan ng San Andres ay maliit, ito ang may pinakamataas na density ng populasyon sa Maynila na nalampasan pa ang Tondo. Dito'y makikita ang lugar ng mga informal na tahanan o slum na gawa ng mga improvised materials at may limitadong mga serbisyo. Ang mga residente ay nakakaranas ng mga hamon tulad ng kakulangan sa edukasyon at kalusugan. Makikita din sa lugar ang Manila South Cemetery na politikal na sakop ng lugar na nasa loob ng mga lupain ng Makati, na may mga taong naninirahan at marami sa kanila ay nagtatrabaho sa sementeryo na nakatira mismo sa mga puntod. one. Tondo, Manila. Ang Tondo ay isa sa mga pinakamatandang distrito sa Maynila at kilala sa siksikang slum area nito. Hinaharap nito ang mga hamong tulad ng kahirapan, kakulangan sa pabahay at limitadong akses sa mga pangunahing serbisyo. Bagamat mayaman sa kasaysayan, ay pinapakita ng mga naninirahan sa Tondo ang matibay na diwa sa pagharap sa araw-araw na mga pagsubok. Nahaharap ang distrito sa mga suliranin kaugnay ng tubig at sanitasyon at marami ang naninirahan sa mga improbisadong tahanan. Sa mga slum sa Pilipinas, isang Tondo sa pinakamalaki at pinakamahirap sa Metro Manila, ang kilalang Happy Land, isang dump site kung saan libo-libo ang naninirahan sa gitna ng basura, ay nagpapakita ng mahirap na kalagayan.